Ayan na, ayan na. Ayun.
Lala, kalsi ka.
Ayun, ayun, nasa loob.
Kalsin nyo, kalsin nyo.
Pumasok. Pumasok sa loob.
Kalsin nyo para mas...
Sige, tumba nyo. Puma may butas sa loob yung ano, puno.
Okay, start.
Uh, so, ayan na. Good morning sa ating mga viewers. Uh, tinawagan tayo ni Tropang Ben Cobra dahil may nagpapaulit daw dito sa tabing barangay namin. Kaso masakit yung tiyan. Kaya ayan, tinawagan tayo. Ayan, kasama natin si ayan, Santo Tuklaw.
Kasama po.
Tropang Tropang Rex Tuklaw, Rex Tuklaw at Papa Tuklaw. Ayan.
Wala mo na yan?
Double B, Daddy B.
Daddy B.
Double D.
Double B.
Daddy B. Ayan. <laughs> O, Jan.
O, dyan.
O, dyan, dyan.
Ayan. O, so tayo na. Ah. Si, yan. Saka si Kasaka.
Kakasabak na naman ng tropa.
Sino si si Ben Cobra?
Ah, Ben. Ben Cobra. Pakilala mo yung channel mo.
Tropang Ben Cobra. Hindi na Ben Cobra ngayon.
Oh, si Daddy B, pakilala mo yung ano mo.
Ah.
Shout out sa inyo.
Ayan.
<laughs> Iyaw na ako kayo.
Oh, shout out kay Ate Kyle, saka kay Kuya Aris.
Ayan, ayan, ayan.
Shout out sa inyo.
Okay.
Kuya Aris, kay Ate Roma.
O, tara, tara.
Yung
Yan yung misis ni Kasaka. Erwin. Ayan, yung mga anak ni Daddy B.
Hello. Shout out kay Ate Roma, kay Kuya, kay Kuya Ram, kay Kuya Ares.
Okay.
Kaka cellphone nga tayo?
Richard.
Ah,
Ayan.
Papalaban na naman ang tropa nito.
Sama ka doon kay Tuklaw.
Sakay, sakay. Yeah, makal to.
Oh, te, te, te.
Ito si Kuya tumawag sa Tropang Ben Cobra, kaya lang di pwede si Tito ko dahil sumagit yung tiyan. Eh ngayon, kaya ako tumawag sa Tropang Rex Tuklaw. Eh, itong nakakalap ko, si, mm, nakakita daw siya ng mga unos. O kuya, saan ba banda nakita yung ano?
Dito, dito, tara dito.
Ayan.
Natin.
Ayan, kasama natin si Kasaka.
Ah, tropa, sana mahuli natin.
Ayan.
Ah, dito lang oh, sa tabing daan.
Ito lang po yung bahay, oh. Tapos yung bahay, malapit sa bukid. Ito po yung bukid. Pakita mo yung...
Dilim.
May gasgas oh, ayun oh. Ayun oh, pinagbalatan oh.
Daming pinagbalatan. Ayan. Ayan. Makita.
Ayan oh, baka.
Ayan.
Pala, silipin natin. Ayun, may bakas oh.
Ayan yung butas. May bakas. Ayan yung butas.
Ah, ah, karak, silipin ko. Ah, nandiyan pa.
Palagay mo.
Mayroon. May bakas sa loob.
Meron yan. Mayroon kasi may pinagbalatan eh.
Yeah, kaparts.
Ayan oh. Daming pinagbalatan ng cobra. Ito lang yung bahay. Oh. Lapit sa bahay.
Sige.
Ayan. Kasama natin si Kasaka Erwin.
Tayo na to.
Ayan.
Gas.
Yeah, kukunin ko yung palakol.
Tayo nito ah.
Sige, kaparts. Nandito. May bakas sa loob eh. Sige, lugay mo.
Makunat.
Eh, hintayin nyo yung ano. Kumuha tayo yata ng ano, palak palak palakol.
Wala pa.
Ito, butas oh.
Ayan. Laban tayo. Ayan. Datang.
Oh, palakol.
Machete. Ito yung machete.
Uh, dahan-dahan.
Tabi, tabi.
Ito muna, kaparts.
Ah.
Tuling mo, tuling mo yung ugat na yan. Kahit itulak mo lang sa yan.
Pero,
Ah, tapos itumba nyo na lang. Wala kayong kalabaw? Pailan natin ng kalabaw.
Bird. Yan. Si Copper.
Good.
Zero.
Ma.
Hindi nakita tayo yung ano.
Masarol.
Yan.
Oo, oh, diyan sila dito. Ito muna. Check mo nila. Hiningal ka kapards ah.
Ayan. Okay lang yan.
Lalim.
Dapat sa mga nakapwesto dito na ano. Dali, dali.
Ayan, natatanggal na.
Dali, dali.
Ayan, gumagalaw na oh. Ayan, gumagalaw na. Ayan.
Dali, dali. Last na lang to.
Ayan. Tapos itulak nyo kayong dalawa. Maganda yung butas sa loob. Ayan, ayan. Tulak nyo kayong dalawa. Ayan.
Dali, kaya na namin to. Ha? Oh, sige, par. Okay, okay.
Ayan, ayan, ayan. Ayan na, ayan na. Ayun.
Dali, kalsi ko na.
Ayun, ayun, nasa loob.
Kalso nyo, kalso nyo.
Pumasok. Pumasok sa loob.
Kalso nyo para masungkit natin.
Sige, tumba nyo. Puma may butas sa loob yung ano, puno. Pumasok. Nakita ko.
Eh, kalso. Kalso na lang para masungkit natin.
Dali, dali. Dali, dali. Dali, dali. Tabi, tabi mo na. Okay, taas mo nga, Ted.
Nasa loob. Pumasok. Nakita ko. Nakita ko yung cobra. Pumasok sa loob. May butas.
Dito banda.
Oh. Ito yung <laughs> itumba. Nasa loob. Pumasok. Nakita ko.
Tara, tara.
Ito, dami putol. Yan. Nakita ko pumasok. May butas sa loob yung puno. Yan yung itumba.
Dali, dali. Dito lang sa baba. Dito.
Doon, doon, doon. Doon niya. Ayan, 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 ayan. Ayan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan. Ayan.
Hello.
Ayun. Pumunta na doon.
Ito, ito yung ulo.
Ah, bumabalik yung ulo yan ha.
Ayan, ayan, yan yung ulo. Yan, yan, yan. Oh, oh, dahan-dahan, masugat. Oh. Yan. Yan.
Ay, sabihin, bata, yung bata.
Yun. Ayan. Yung cobra. Gumagapang. Okay.
Mga kaparks, kunin mo na.
Uli, uli, uli.
Sige, ikaw na.
Oh, oh. Oop. Nalikot. Okay, ayan. Nakita natin yung ano. Nandun lang sa puno. <laughs> Ah, nahuli ni Papa Tuklaw. Wala.
Ay, palayo niyo doon, baka meron pa doon.
Ayan, ang ganda ng bahay niya.
Tapos sinecheck pa ni Idol Rex yung ano, baka meron pa.
Oh. Ang ganda ng pwesto. Ano. Daming pinagbalatan. Hmm. Ayan, nasa tabing bahay lang. Ayan. Kasama natin si Daddy B.
Cobra.
Ayan yung bahay.
Galing si Papa Tuklaw kaya na.
Ayan si Papa Tuklaw.
Magaling ang mentor eh. Ano?
Okay.
Okay. Galing yung Papa
Okay.
Mga katropa, successful na naman.
Tuklaw natin.
Successful yung ano natin. Kay Ben dapat yan eh.
Oh, napakadelikado, nasa ano lang pala.
Ano? <laughs> Ah, matabi, tabing bahay lang.
Yung bahay lang.
Yan, kasama, kasama natin si Kasaka. Ayan, oh.
Ah.
Ah,
Kasama din natin si Daddy B.
Daddy B.
Ayan. Shout out.
Shout out Team Yahoo. <laughs> Ay, yan pala.
<laughs> Okay.
Napil tayo.
Dito ka dito. Ayan. So ayan, wala na.
Wala na, wala na.
Eh, check mo ulit. May butas sa gitna eh. Yung gitna niya.
Ito.
Ah, yan, check mo. Para maganda yung ano, baka may asawa yan.
Wala na nga, Rex.
Wala na.
Hanggang doon lang.
Ang ganda ng pwesto, nandiyan sa kanina oh.
Dito kaya.
Ah, wala.
Okay, wala na. So, success yung ating lakad ngayon. Anong masasabi mo, Papa Tuklaw?
Ha? Wala akong masabi.
<laughs>
Nakakatakot ang cobra. <laughs>
Okay. So, ayan. Ah. Saan natin si Sir. Siya yung nakikita doon sa ano yan, pinagbalatan.
Ay, tama na, inom tayo.
Yan, inom, inom. Cut!
Tropa, successful na naman. Hindi tayo napahiya sa tropang Ben Tukla. Tro tropang Ben Cobra.
Ben Cobra. Tropang Ben Cobra.
Ayan.
Ah.
Ayan, okay na.
Ah, sila yung tumawag eh.
Ano masasabi mo?
Ayun pala eh.
Kaso masakit yung tiyan.
Ngayon kayo pala nakikita umulit. <laughs> Kaya naman napagod si Kape.
Ah, kala ko.
Ang bato yan.
Oo.
Kahit ano, titibagin yan.
Hmm.
Kahit Bombay.
Hmm, kala ko saan video lang pala. Ito talagang ginagawa pala sa totoo, sa totoo. <laughs> Ayun po pala, nakikiusap ako.
Basta kailangan.
Sana po suportahan niyo yung bagong po channel po namin, Tropang Ben Cobra.
Ayan.
Please po. <laughs>
Opo, kung paano nyo sinuportahan yung Ben Cobra,
Suportahan niyo po. Ang mga kasama natin yung mga
Mm, opo.
ganun din po sana yung tropang Ben Cobra.
Mm, sa saan kay ano po pala kay kay Kuya Erwin.
Pahawak mo na lang. Sama ka dyan. Yan.
Eto, si Kakasaka.
Erwin Kasaka.
Oh,
Saka po, huwag po kakalimutan.
Ayan, kaibigan natin.
Suportahan natin sana. Ano tayo, paano?
Oh.
ayun si Kuya.
Na nahuli na. Wala.
Eh, salamat na lang sa inyo at nahuli natin yung kobrang nakita ko dito at delikado sa daan eh.
Ayan.
So, linisin niyo lang yung paligid. Mukhang malinis naman eh. Kaso maganda, na, maganda yung pwesto niya dun eh.
Maliit naman, oo.
Maganda yung pesto niya kaya hindi siya maalis dun eh.
Malamig.
May may butas doon sa mismong puno.
Kaya nakita ko talaga eh.
Hmm, ayan oh. Ayan, ayan. Yan pinagkuhanan natin. Ayun lang.
Eh, may mga bata pa naman, no?
Ayun.
Tabing daan pa naman.
Hindi pa rin naglalaro eh.
Oh. Okay na.
Ayan.
Okay.
Ano sasabi mo ka, Perds?
Oh, yung masasabi ko po, salamat sa mga sumusuporta sa mga hunters ng snake. Kaya po bago.
Hunters na mga snake. Ayan.
Snake Cobra.
<laughs>
Ayan. Ayan si Kasaka.
Ay tayo, paano?
Eh, sige, salamat na lang.
Alis na kami.
At mm, nahuli natin yung cobra.
Oh, may, may, may nagpapahuli pa eh.
Delikado kasi dito eh.
Pupunta po namin, hindi namin magtatagal.
Ah, sige, salamat na lang.
Okay.
Oh, okay. Ayun.
Ayan, nag pangmerienda, pang gasolina.
Sa binigyan tayo ng ano, sa kanino ba to? Sa inyo.
Hindi, bigay, bigay mo na lang kay Ben.
Ah, yun, salamat para may panggapagamot si Kuya, pambili ng gamot. Kuya, salamat.
Sumakit yung tiyan eh.
<coughs> Sige, sige.
Ayan, sala sana po yung ano, Tropang Ben
Sige, salamat.
Okay.
Cobra. O, lahat po ng sumusuporta po sa kay Rex Tuklaw, Benson Cobra, Tropang Rex Tuklaw.
Kasaka, magsalita ka, boy.
Eh, sana po pag-isuportan din yung bagong channel namin, Tropang Ben Cobra. Maraming salamat po.
Ayan, kasaka.
May kasama.
Uh, sana po suportahan niyo din po yung Kasaka Erwin po dahil ang ating pong vlog eh charity vlog at uh, pag tumu uh, kapag
Pagkila. Ayan.
Eh,
po umangat naman po yung channel natin eh mas makakatulong po tayo sa iba nating mga kababayan.
Ayan. So, success yung lakad natin ngayon. Nakahuli tayo ng isang cobra. Dito lang, oh, malapit lang sa bahay. Buti tumawag si tatay.
Uh, nakita niyo yung pinagbalatan. So ayan, success.
Okay.
Paalam!
Rex.
Yan.
Red Cobra.